GCash hack. Paano mo i-secure yung account mo? Number one is wag na wag kayong mag-share ng mobile number nyo sa mga taong hindi kilala nyo. So yun, isa yung tip number one is never share your mobile number kahit sino. Kasi yun yung first step na magkaroon ng interaction yung mga scammer tsaka mga hacker sa account nyo. Magiging aware sila na ito pala yung mobile number mo na ginagamit. So yun, nagbibigay ka rin ng tips sa kanila kung ano yung kinu- kinugamit mo na mobile number. Number two is enable the biometrics ng phone. So kung makikita nyo, si app ng GCash previously, PIN yung hinihingi niya, four digits number. Ngayon, pwede ka na mag-enable ng biometrics. Yung biometrics, yan yung capability ng mobile phone nyo na mag-read ng fingerprint. So, kung ganito lang, mag-unlock. So yun, makikita na yung app nyo. Mabubuksan na yung GCash. So, sa pamamagitan lang ng thumbprint nyo. And walang ibang makaka-read ng ano yun, na makakabukas ng app. So, yun yung number, tip number two. Number three is, yung GCash na app ngayon is nagla-lock na siya sa isang device. So, for example, itong device na to, yung number mo nakabind dito ngayon, kung ililipat mo siya sa other mobile phone, so yun, magkakaroon ka pa ng time bago mo siya makompletely lipat. Or, kailangan mo na i-uninstall yung GCash or i-remove yung device na to na nakabind sa GCash account mo. So, ganun yung extra precaution ng mga GCash application right now. Problema kasi, yung mga nakascam is most of the time is user problem. Bakit? Nasasabi kong user problem kasi yung mga scammer, binigyan na natin sila ng tip, nanghihingi pa sila ng O T P. Parang tinitrick yung ano eh, engineering, social engineering yung tawag nun. Yung parang ipipressure ka na, uy, bibigyan daw ako, nanalo daw ako ng ten thousand pesos, pero yung four digits na number is kailangan nilang malaman. Sabihin sa, sa inyo yan. Hi ma'am, sir, um, nag-send ako ng digits sa ano, nag-S M S ako ng digits, pakisabi na lang. So yun, ibig sabihin, Yung O T P yon, over the phone na verification. Huwag na huwag nyong i-share yun. Kasi pag shinare nyo yung four digits or six digits na O T P, yung trans- transaction nila na ginamit yung mobile number mo, mapupush. So, ma-granted yung transaction nila. Mababawasan yung GCash account mo. Kaya, andun sa GCash, lahat ng text is never share the O T P code to anyone, especially kung wala kayong transaction ginagawa. Unless, unless special case na meron pa talaga kayong kaibigan or ano, na tinuruan nyo. Kahit kaibigan nga, may dududa ko eh. Kasi never akong nag-share ng O T P sa anyone. Kahit i-forward ko yung message, no, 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 that's a big no. So yun yung tip number two is, uh, isa, never share the O T P. Tapos, eto pa, most common is nakakatanggap ka ng fake GCash S M S. Yun, marami ito. Paniniwalain kang nanalo ka ng certain amount, like three hundred thousand. Pero kailangan mong magbayad or magbigay ng code sa kanila. Tapos minabadali pa yan. So ibig sabihin, may ongoing transaction sila na nakapending. Yung code na lang na hinihintay mo, yung hinihintay nila. So yun, you won ten thousand pesos. Click this link. That's a big no-no. Wag na wag kayong mag-click ng link, especially mag-underline yan ng blue sa mga S M S. Kasi pag clinick nyo yung link, pupunta kayo dun sa fake na website. Tapos, as kita, tayo is nanalo tayo eh. So mag-fill up tayo ng information na nakukuha na nila yung mga information nating personal. So yun, pag click mo nun, pupunta ka sa fake na website. Mag-encode ka ng pangalan, complete name, birthday, mobile number, GCash number. Yun. Napakadelikado nun. Kasi once you encode your complete name, kukunin nila yung middle name mo. Mautak rin yan. Kasi yan yung tinatawag na social engineering. Na-blind ka na kasi.
Nag-promise na sila na you won ng ten thousand pesos. You need to fill up lang this information. So, ganun kumukuha ng information yung mga scammer tsaka hacker through phishing site or ito yung tinatawag na fake sites. So, number, yan yung napaka-common. Kasi, uh, yun, yung mga kwento na galing dun sa probinsya is may nag-text daw sa kanila. Kailangan nilang mag-fill up ng form. Eh, nag-fill up sila. Tapos may tumawag. Ma'am, pakishare ng code na tinext ko sa inyo para ma-push yung transaction natin para makuha mo na yung ten thousand pesos. Yun, binigay yung code. Anong nangyari? Deduction, naubos yung laman ng GCash. So yun, ganun talaga. Tapos, pag if ever talaga hindi mo maiwasan na na-share mo yung yun, pwede mo kasing i-lock yung GCash account mo para ma-hold yung lahat ng transaction. Kaya, careful talaga tayo when it comes to online. Kasi ako, pag nagbibili ako ng Lazada, Shopee, GCash yung ginagamit ko. Kasi mas madali talaga yung transaction. Magte-text lang sila, pay via GCash, and then code, pang, lulusot na yung transaction mo. So yun, kung meron talaga kayong natanggap na GCash na fake S M S, pwede nyong i-report sa help at gcash dot com or sa official na GCash Facebook page. Ito yung way na makakatulong tsaka ma-stop yung scamming activity nila. So tulungan na lang tayo dito when it comes to GCash scamming report. So yun, at least na klaro yung GCash na paano nyo i-secure, or kung meron pa akong na-miss out na technique, paano ba i-secure yung GCash nyo, paki-comment naman or paki-call me out. Okay? So, huwag nyong kalimutan, mag-subscribe rin. Kung gusto nyong mag-contact sa akin sa Facebook na Elmershox page, pwede kayong mag-P M dun para sa mga katanungan. So, make sure to like and subscribe. And yun, sana sa video na to, natulungan ko kayo when it comes to GCash. Kasi napakarami na ng mga kababayan natin na sa scam dahil sa mga fake transactions. Yun. Maraming salamat and see you around.